Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng ibinibigay ng mundo. Huwag mabagabag ang inyong puso ni matakot. At ang kapayapaang mula sa Diyos, na hindi kayang abutin ng pag-isip ng tao, ang mag-ingat sa inyong puso at pag-isip kay Kristo Jesus. Ang may matatag na kaisipan ay iingatan mo sa lubos na kapayapaan, sapagkat sa iyo siya nagtitiwala. Ang Panginoon ay magbibigay ng lakas sa kanyang bayan, pagpapalain ng Panginoon ang kanyang bayan ng kapayapaan.